Bumili pala ako dito, guys. Yung pumunta kami sa Five and Below at mahilig ako sa incense stick. Ayan siya, guys. At itong jar, yan jar na yan, guys. Itatapon na yan galing sa work, yung customer, iniiwan nila. Pinagtatapon nila yung ibang mga ano, abubot. Kaya ginawa ko siyang lagayan ng incense stick ko. May buhangin akong nilagay. Anyways, <clears throat> yung anak ko nandoon sa bahay kahapon. Nilagay na nila yung cabinets, binalik na yung isang kubita. Dalawa lang naman ang kubita namin eh. Ibinalik na rin, pwede nang gamitin. Ang problema ngayon, nag-antay kami dahil wala sila makitang match nga doon sa ano namin, sa flooring. So may napili na kami, o-orderin na naman. At we go lighter from dark. Ano, laminate wood lang siya sa flooring. Ang kupad ng ano, ang usad ng pag-ayos doon. <clears throat> Mamulaklak na lang itong tinanim ko dito sa garden. Tapos na ako sa garden ko. Kaya lang kailangang i-edit ng anak ko. At busy nga yung anak ko. Kailangan ko pa siyang samahan pag-upo para mag-edit kasi maraming ano eh, yung in between na ano, na kailangang linisin. Ayun. Imu-move na lahat ang kagamitan doon. Babalik uli yung movers, alisin lahat ang gamit doon at papalitan yung lahat ng floor namin. So matatagalan na naman kami dito, guys. At nabuboryo na yung asawa ko. Hindi siya masaya dito. Eh, siyempre, hindi namin bahay, kaya lang kami lang naman kami ng anak ko ang nag-iikot dito eh. Punta doon, magdilig, kung may tao doon. Ayun, nandoon din siya maghapon. Kaya ganun ang sitwasyon dito, guys. Kaya Ano, in-order na nila, ewan ko kung kailan uli. Kaya ang mangyayari nito, babalik na naman ako doon bukas or today. At kukunin ko yung mga katulad ng damit, kasi konti lang dala naming damit dito eh. Bago darating yung movers at aalisin na talaga lahat. Ang kupad talaga guys kasi bali pangatlo na itong flooring namin pagpalit. Yung una, dalawang tao lang ang gumagawa. Hindi naman kami umalis ng bahay. So, kung anong nandoon, minumove nila. Dalawang tao lang talaga. Pangalawa, dalawang tao lang rin. Hindi kami nag-move out sa bahay. Ito, gamit namin ang insurance company. Nirekomenda nila yan or naka-attach, parang naka-attach sa kanila yung ano, suki na yata nila. So, for sure na yun na lang ang ginagamit namin. Kaya lang ang kupad-kupad talaga ng usod. At talagang mayaman yata talaga ang mga insurance company dahil itong nilipatan namin, $25 na lang, 4,000 a month ito. 4,000 a month ang month, ano nito. So, nakaisang buwan na kami dito. Ngayon, sa 17 uli, 2 buwan. So, sila na, bayaran nila yan. Yung ano, yung down payment nito, paglipat namin sa amin yun. Pero ibabalik daw yun. So, mantakin mo guys, 4,000. I-round up ko na lang sa $4,000 a month. At kinuha na lang talaga namin kahit malayo. Mga 12 miles ito galing sa bahay. Kasi kailangan naman namin talagang makaalis para mas speed up nila ang ginagawa nila doon. Pero ngayon naman, ang kukupad ng gumagawa. Kahapon andoon nga yung anak ko. Naibalik na yung sa kusinang kabinet, ibinalik na rin yung stove, yung salamin sa kubita yata sa bathroom, binalik na rin. So, ganun lang guys. Medyo matagalan pa siguro kami dito. Hoping lang ako na hindi kami aabutin dito ng 3 months. At Hindi na rin ako ano komportable dahil sa layo nga, hindi ako komportableng mag-drive papuntang trabaho kasi freeway ng freeway ang dadaanan ko talaga. At siguro doon banda sa amin, freeway din yon, pero sanay na ako doon eh. So dito na lang ako magtapos, guys. Update lang, update sa sitwasyon namin dito. At ito, mga alas 8 lang ngayon, walang nag-swimming. Minsan, ano lang, minsan mga alas 6 may nag-swimming na dyan eh, exercise. Saka alas 5, yung gym doon, oh, yan, yun, yun. Yun, gym yan dyan eh. 5 pa lang, nagbubukas na yan. Ayan, makikita mo na yung nakailaw. At meron diyang nag-treadmill. At ngayon, weekends ngayon, Saturday, baka mamaya maraming tao. Lagi namang maraming tao dito. Okay guys, dito na lang ako magtapos. Good morning! Ayun yung araw-araw yan, naglilinis yan dyan sa swimming pool. At dito na lang ako magtapos, guys, habang nagpapausok ako dito ng incense. Tingnan mo ang incense ko. Thank you for watching.